Tapos ako naman yung uh, mga fertilizer naman ang dadalhin ko doon. So kuha lang ako ng uh, mainom. Bakit itong mga manukis dito nandito? Oy, ba't nandyan ka sa taas? Sa sobrang init din, nandito rin sila. So ayan, kuha lang ako ng inumin ko. So naiinitan din tong mga manok guys. Tapos ito yung i-drive ko na dadalhin sa bukid. Sa malayong bukid namin. Hmm. So ito yung i-drive ko ngayon. Ay nako. Ayan, dalhin natin doon sa malayong bukid. Tapos yan guys, kailangan pagka nagmaneho, nagmaneho ka rito, ah, kailangan meron kang ah, license. So marami akong license dito na kinuha na dito sa Japan. Ay. Ha?
Uh, one thousand kilos tong laman ng tank natin. So, ito yung Trimble steering namin guys. Autopilot. So, ganito ang autopilot na kailangan namin ng ganitong autopilot guys para naka-G P S siya at alam kung ilan yung nailalagay na fertilizer.
慣れてるから大体わかる。
Tapos yan guys, ang daming swan dito sa uh, tanim naming trigo. Ayan yung mga trigo namin. Oo. So ayan guys, sumakay ako dito sa eh, nani.
ない。ないんだ。
Lalagay kami ng fertilizer sa bukid.
早くしたら多く
So ayan guys, dito, dito makikita dito makikita yung mga nilagyan na ng fertilizer. Per, hec per hectares din nambo no?
あ、
Ng kilo.
今はななひゃく。
Tapos ayan, naka-G P S siya. So ayan guys, ang ilalagay namin sa isang hektaryang sa isang hektarya, uh, lagyan namin ng seven seven hundred kilos ang isang hektarya.
So, ayan, maglalagay muna kami ng uh, fertilizer bago namin tataniman. So, magtatanim kami dito ng
まだ、まだいっぱい入ってるし。これ、これ今入ってる量、量。
ayan, bali, bali six hundred twenty kilos pa lang yung nailalagay.
で、今こっち側だけ巻いてる。で、だんだんちょっとずつ、これ斜めでしょ。
Ah.
ちょっとずつ幅広くなってる。こっちななてんごで巻いてる。今こっち、これ、だんだん、すごい、もう肥料も無駄ないんだ。三角と青。
Oh, here you are. Tapos ayan, maglalagay na naman kami.
もう外出たら。
Ha? Naka-G P S itong mga bukid namin.
あるんだよね。
Para kung lagyan ng fertilizer, uh, alam na kung magkano yung mailalagay na ilang kilo.